Yun mga kasyokoy, mapagpalang hapon ulit sa inyong lahat. Yun at kararating lang namin dito sa area pagpapanaan natin. Yun, siya nga pala, nag-extra lang ako dito sa kabilang bangka, dito sa mga pinsan ko. Mahirap kasi ang walang bangka, nakikisama lang. Si Bicol di naglaot, kaya nag-extra ako. Ayan, mga kasama ko. Yung dalawa.
Mga pugi. Mga puging bagsik.
Taas nandiyan pa yung dalawa. Yun, abang-abang lang at pagdilim, madive na rin tayo.
Yun mga kasyokoy, unang tagpo natin, kanuping. Ayun, sentro. Gitik. Ang ganda agad na sampol natin. At ito, labahita. Mura lang ito, labahita. singkwenta lang ang kilo nito. Yun at nagitik din. Malapad na. At ito, solid. Uy, sala. Mailap ang solid. Palibasa buwanin. Ayun, surahan. Unahin natin itong solid. Mailap. Yun, sala. Hop, balikan natin yung surahan. Yan. Yun, sapul. Uy, nakabunot. Yun. Sapul. At ito, labayta uli. Ayun, tinamaan. Uy, pursado, malakas. At ito, solid. Yun, sapul. Gitik. Sentro yung tinik niya sa gitna. Ito, kahit anong luto nitong solid nito, masarap. At ito, surahan. Ayun, nakadalawang surahan na tayo. Uy, nakawala pa. Sayang pa. Kasuot. Asa na kaya yun? Uy, naron. Uy, nagtago uli. Nawala. Yun, naron sa kabila. Yun, sapul. Ayun, sa takadalawang surahan tayo. Hindi na natin ito iulam, pambinta na ito at malansurahan. At ito, pusit. Yun, may pang-adobo na ang mga inakay ko. Mga palahi. May pang-ulam na. Adobuhin ko ito pag-uwi. Sana madagdagan pa ng pusit para ayos ang pang-ulam. At ito, nasa butas. Yun, sapul. Matampusa.
Palibasa buwanin, pabilisan, mabilis magsuot. At ito, nasa may sayap, solid uli. Pasisiguruhin natin to, gigitikin natin. Ayun, gitik! Hindi nakagalaw. Malalaki na solid. At ito, nasa ilalim din, solid uli. Yun! Ay, sala! Sayang! Yun, nandito. Punong. Ayun, sapul. Itong punong na ito, mura lang ang kilo nito. Yun, nasa butas. Dalagang bukid. Ayun, sapul. Gitik. At ito naman. Labay tagod. Ito yung labay tagod. Uy, gitik din. Ayos, kwartang linaw na ito. At ito, labay tagod uli. Yun, ay, sala. Nakabunot. Aron sa ilalim. Nasa pinakang ilalim. Yun, aron. Yun, sapul. Itong labay tagod na ito, presyong halo din ito. one twenty or one thirty ang kilo. Yan, may isang kilo na yan. Yun, labay tagod uli. Ayos, sunod-sunod na yung labay tagod. Yun, sapul, gitik. Sana marami pa dyan labay tagod sa parting unahan. Yun, may pinapana yung kasamahan ko. Ano kaya yun? Uy, pating! Biglang lumabas yung pating. Kakatakot naman. Pating pala yung lumabas na yun. Arno. At ito, surahan. Ayos, sa dagdagan na yung surahan natin. Yun, sapul. Sentro, gitik. At ito naman. Uy, lapu-lapo. Yun, gitik. Lapu-lapo, terang kung tawagin. Kwartang linaw na ito. At ito, surahan uli. Yun, surahan. Ayos, marami ng surahan natin. Mukhang malaki. Yun, naglabo na. Uy, nakabunot pa. Yun, lumabas. Yun, sapul. Yun, ayos. Yan, may isang kilo na yung surahan na yan.
At ito, punong, yun, sapul. Ay hindi, sniper pala. Sniper ito kung tawagin. Masarap din na isda ito, sniper. Kahit anong luto nito, masarap. Mahal na isda ito. At ito, kanuping. Yun, sapol, tinamaan. Ayos mga kasyukoy, silipin ang kanuping. Pag hindi mo sinilip, hindi mo mapapansin. At ito, surahan. Yun, nakarami na tayo ng surahan. Yun, at tinamaan natin. Kwartang linaw na ito. one hundred ang kilo nito. Yun, balatan. Ay, sa kabalatan tayo, mahal ito. one hundred ang isa nito, itik. Itik ito kung tawagin. Ayos at may sideline tayo. Sideline ito, walang parte ang bangka nito. At ito, labay tabad. Malalapad ang labay tabad. Ayun! Hindi nagitik. Ya, pursado. Malakas. Palibasa malaki siya. At ito naman. Uy, timbungan. Manitis kung tawagin siya, ito may balbas. Yon, sintro. Gitik na gitik. Sintro sa may parting mata. At ito naman, uy, bayang. Ay, mura lang din itong bayang na ito. Yon, sapul, bungaw. Nabungaw siya. Pasiguruhan natin. Ulitin natin. Yon, sapul. Gitik. At ito, nasa butas. Uy, lapu-lapo. Tirang. Ayan, tirang mga kasukoy. Hmm, sapul ka. Uy, nakabunot. Ikasa natin. Naglabo na. Yun, rambangin natin. Uy, wala. Di tinamaan. Nakasuot na yata. Isa pa, rambangin natin. Yun! Uy, parang wala. Ulit. Ayun! Uy, nandun, tinamaan. Yun. Ayos, tinamaan. May sima pala ako. Yun, tirang.
Malaki. At ito, yun, dugso. Ayos. Malaking dugso. Yun. Uy, pursado. Nadala yung braso ko. Malaki. Mahal na isda ito. Kahit anong luto nito, masarap. Ito yung tinatawag na dugso, tulis ang nguso. Awan ko kung anong tawag nito sa ibang lugar. Dito ang tawag nito sa amin, dugso. At ito, alatan. Yun, sapol, gitik. Ganda ng tama. Ito yung alatan na masarap. At ito, tapasan. Nasa ilalim ng sayap. Yun, gitik. Di nakagalaw. At ito, danggit, bahura. Yun. Dalawa. Sapul ka. Ayun, sala.
Yan mga kasyokoy. Ayos man yung unang baltaw natin. Ayan, tig isang silo man tayo. Tig isang silo kami. Yun. Ayos, tig isang silo man kami nung kasama ko. Kwartang linaw na ito.
Ito, ito. Diyan mo dyan. Oh, ito, mumugmungit ko.
Bimira dyan.
Hindi pa may makuha niya yung water boy.
Dapat kaya madubong kalmada na tayo doon sa Calaguas.
Pag nasa tabi na eh, parang
Yun mga kasyokoy. So ito yung binta natin kagabi. Ayan. Lahat-lahat ay five thousand eight hundred twenty-five. Yun. Salamat sa inyong panonood. At hanggang dito na lang ang inyong lingkod, Kasyokoy Vlog.